Hi guys! Welcome to my vlog! Today's video, samahan niyo kami sa aming trade fair. Maaga ang biyahe namin ngayon para sa pag-ingress sa produktong galing sa Bagac, Bataan, ang Bagakeño Cashew Products. Tara, samahan niyo kami! Kwentuhan ko muna ang aking poging driver para hindi antukin. Napaaga nga pala ang aming biyahe ngayon, kaya naman walang ka-traffic-traffic. It's raining in Manila. At iyan na nga, umuulan na nga po dito sa Manila. Nasa Manila na kami ngayon at naabutan kami ng ulan. Ang aming pupuntahan nga pala ay sa Glorieta Palm Drive Activity Center, Ayala Center, Makati City. At free admission lang po ito. Discover the best of breed Filipino food products at 2024 Auto Fair, October 4 to 8, 2024, 10 a.m. to 9 p.m. Ang OTOP nga po pala ay One Town, One Product na project ng DTI. Free admission lang po ito. Kaya tara na mga suki, buy na kayo ng produktong Bagakeño. May mga pa-free taste nga po pala kami dito. Ito nga po pala ang aming booth area. Meron din po kami mga small pack na mga cookies, banana chips, cassava chips at mga kasoy na may mga small pack din po. Tara na, buy na! Madali nyo nga lang po pala matatagpuan ang aming booth area kasi nasa malapit na entrance lang po ito. Ano pang hinihintay, mga suki? Tara na! Buy na! Located nga po pala kami sa ground floor. At syempre, papahuli pa ba? Picture taking! Pasalubong ba hanap mo? Dito ka na sa Bagakeño.